Ay, akala ko, sunod na to si Kalbo. Huli ka?
Ay, si Kuya na nakahiga.
Yung isa. Ano oras ka dumating?
Ay, mga alas dose.
Ah, kaya, kaya pala. Dulo ng tanghali.
Alas dose lang.
Alas dos ng tanghali.
Ah.
Ay, sakit to. Napagod yung itsura nito ha.
Maganda, maganda.
Be, may chisring ako, be.
Benda-benda naman.
Be. Gusto mo chisring, be?
Sino? Ayoko, te.
Sila rin talaga eh, pag nagtatrabaho.
Pwede ko ba siya itayo? Wala.
Na.
Sabi ko, pwede ko ba siya itayo? Wala na nakaganyan.
Tas mo.
Sige po, pasok po kayo.
Tas mo. Ay, sister. Sana hindi na masyado.
Kuya niya na nakaupo sa upuan.
Harutan?
Hindi, kasi nalumpo rin yun eh.
Hindi naman nalungkot.
Nagpalipat ng ano.
Hmm.
Ano, aksidente.
Dalawa kami sa side na nagbuhat, tapos pag yuko ko,
Hindi na siya gumaling.
Ano, na- undergo siya ngayon para makalakad.
Um,
Kasi yung buto niya sa tuhod para daw nag, hindi.
durog.
Parang naging kasing lambot ng buto ng baby. Kaya lalagyan siya ng, sa- or papalitan yata yung tubo. Ay, yung tuhod.
Ano nangyari sa kanya, ma'am?
Nalaglag, nung una, nalaglag siya sa puno ng,
Si Sir, tanggal t-shirt.
Pwede wait lang ah.
ng second floor.
Tiga saan po kayo, ma'am?
San Mateo.
Ah, malapit lang. Ah, magandang gabi. So, may kasama tayo dito from San Mateo. Malapit ang San Mateo dito sa amin. Alam mo, wala pang isang oras. Pero pwede ding umabot ng limang oras kasi traffic sa lugar na yun eh.
Sobra.
<laughs> Di ba, Mm.
San Ma-traffic.
Pinakamaluwag na lugar yan.
Yeah.
Hindi, tiga Montalban po yung asawa ko, ma'am.
Oh.
Sa San Isidro po sila.
Mm,
So, may kasama tayo dito, baluktot na tao. Ito yung pinaka top tier ng sciatica, itong mga baluktot na to. Ito talaga yung mga pahirapan. Huwag naman kayo magsabay-sabay. Pang-apat na to. Ngayon na lang ulit ako napagod ng ganito. Ito, ma'am, iba na yung boses ko, ma'am. Okay, idol, na paano ka?
ah, na ano po, na sumakit po yung balakang pababa.
Siguro siya.
Hmm, ano nangyari?
Siguro po dun sa ano, sa pagbuhat, ay sa may pagbuhat ko po dun sa isang ano,
Paralyzed.
hindi, hindi naman po gaano ano, parang hindi lang po siya maka, ano, makalakad.
Malakad. Oo. After nun, ano yun? On the spot, sumakit? Hindi naman.
May naramdaman po kasi akong lumagitik sa ano eh, lower back ko nun eh.
Mhm. Ito, puro ko sa'yo.
Tapos, mm, parang may lumagitik dyan na,
Yan o, yan, yan. Yan, yan. Oh. Oh. Napacheck up mo na siya.
opo, nag, nag ano, x-ray, na x-ray.
Oh. Ano nakita? Wala.
Wala, malabo rin sa may ano eh.
Sabi na. Hindi ito makikita sa x-ray, ma'am. Ugat to eh.
Sila sa baba. Siya sa baba.
Ano-ano mga napagawa mo na dito? Ano na, ano na po napagawa niyo dito?
Therapy rin po yung ano.
Ha? Matagal, matagal na to. Kailan pa to?
Magtatatlong buwan na po siguro.
Kwento niya. Hindi mo alam ah. Kapag manghihilot kayo, pwede kayo man manakit gamit yung daliri. Ayun. Pwede hindi hindi na ng konti. Ayan, ganun. Ganun, ganun. Ganun. Hindi na makakaimik yan kapag may alam kayo sa ugat. Dito po dito. P T pa lang napagawa mo. Hindi ka nagpahilot sa... Hindi mo pa ito pinahilot, sir.
Hilot sa bugbog lang.
Mas bubugbugin namin to, pero ito, gagaling to dito. Okay, so narinig naman natin lahat ng kailangan natin. So, wala tong dalang medical record or kahit na ano. Wala. May dala ba kayo? Yun.
Wala, wala po.
Okay, so, try na natin to.
Ah.
Idol, ayoko mga ako ng isang session. Lumang pila ito. Hindi to three months lang.
Yeah.
May tama na to dito.
Kailangan na pa.
Na, ano na lang, pumatong na lang yung sinasabi niyang kwento. Shit! Matigas na mami, oh. Pang five years na yung tigas niya eh.
Five years. Uy. Baka kasi ano siya eh, player siya eh.
Nang,
Basketball.
lalaro ka pag ng basketball?
Mhm.
Opo.
May pusta.
Oo, na hindi naman nawawala, lagi may post.
Kahit liga may poste.
Ah.
Magkano pinakamalaki na papanalunan doon? Doon sa lugar niyo?
Libo rin. Ah. Ah.
Ilan taon ka na ba, idol?
Ano po, forty-two.
Akala ko twenty pa lang to. Sir, harap ka nga sa akin, sir. Ay, oo nga, akala ko. <laughs> Sorry, sir. Sige, bahala ka sa buhay mo. Mas matanda ka sa akin. Bahala, maglaro ka na maglaro. Ayun, lang tayo. Dapat malambot ako dito.
Ha? Wala naman siyang bago na. Hindi lang tayo yung unang humawak kaya nagkanda buhol-buhol sa loob. Ang malambot lang naman pala, ma'am. Ano lang? May nauna lang na humawak, baka mali-mali yung ginawa. Papalitan ko sa dati. Okay.
Harap ka lang sa
Okay, harap ko lang sa kanya.
Kaya oil lang po kakunti, oil.
Walang oil. Ah, gold lang. Pero walang oil. Be, tignan mo nga, be. Naglalabo-labo ba ko?
Ganyan din sa cellphone ko.
Ano, mami?
May isang malabo, pula sa akin po kasi.
Hindi galing kasi sa initan. Ganun talaga sa salamin. Sa salamin nga rin eh. Punasan mo lang, punasan mo lang, punasan.
Hindi, malinaw pa naman. Pero yung pagka-light niya parang ano, nakakasilaw na.
Ball! <clears throat> Banat. Wala. Ilulubog lang to ng ilulubog. Wala namang tabingi sa loob. Ano ba?
Wow.
Pang ilan ko na to?
Wala na.
Pangalawa.
Uy. Ako yun.
Mali.
Pangalawang litro, abutin pa yung bukas. Aray ko.
Ayun. Okay. Tumabingi yan.
Tutulog ako.
Okay, boy. Banat. Simula dito sa point na to, boy. Pasok-pasok boy dito. Tabingi yan sa loob eh. Huwag yan, boy. Huwag yan. Baka makulong to. Doon lang sa loob. Ayun. Bin, di, alagad ko, Bin.
Nilagyan.
Simula dito sa point na to, Bin.
Ay, sorry ba?
Pagpasok, pasok mo sa akin. Ay, sige, konti na lang.
Ang musika
Ano yan?
Yun yung kliyente.
Oo.
Ang ganda, ang ganda niya, mami. Ba't wala ko nakikita ang ganyan dun?
Doon daw nila binili sa London eh.
Sabi ko na eh, na, nakukutuban ko na din eh. Sabi ko hindi ata to sa ibang sa Pilipinas binili.
Alam mo ba, bibili sana ako nito.
Hmm.
Bibili sana ako nito.
Maliente.
Yung nag-thank you ba kayo kay madam?
Kaso, nanghinayang kasi ako eh.
Maliente.
Ito. Ano to? Nasa seven hundred lang naman. Pero ang liit kasi, di ba nakakahinayang?
Hmm.
seven hundred ang liit.
Tingin sa akin, tingin sa akin. Kayong dalawa, hatak. Bin, simula, di, simula dito ang hatak ha. Papasok, pasok niyo sa akin. Hatak baon.
Ano yung nakita natin comment? Pinagpapasapasa niyo yung customer. Ah, may nagtanong nun. Marami kasing customer dito, hindi lang naman isa. Kaya kailangan namin maghati-hati sa gawain.
Gusto mo ba mapasahan?
Ano, Paul?
Sa'yo na.
Gusto mo ba mapasahan?
Gusto mo, dito ka. Try mo ikaw mag-isa gumawa ng lahat ng nandito. Tingnan natin pag...
Ano ba pangalan niyan? Shoutout nga natin yun.
Ay, wala na yung ugat na nakaipit.
Ano pangalan niyan, te?
Try natin. Shi, di na mo nga, Shi.
Kuya Labo.
Di na mo, Shi.
Ano pangalan niyan, te? Shoutout ko.
Minsan.
Idol, masakit hindi?
Shoutout ko, te.
Meron pong konti sa kaliwa.
Ah, may konti pa, may
Shoutout sa'yo, Nisa. Ano? Kung gusto mo mapasahan, punta ka dito, idol. Para maambunan ka.
Ambon.
Sama bukas.
Lumuwas.
Nakakatawa siya.
Okay.
Sabi niya sa akin, bakit hindi ko nakikita yung... Sabi niya.
Paul! Pasok, pasok mo doon.
Ano sabi?
Paganda naman.
Oo. Tapos,
Hindi ba siya yung nag-ano?
Thank you.
Naantok na.
Sabi.
Naantok ka na. Ah,
Ikaw din?
Pagod ako dun sa mga tabingi na yan.
aga ko nagising te.
Ano ba yan?
kasi Jun, tabingin na yung tatlo. Sum...
Lumilipat na rin sa ating pabot, no?
Alin, alin?
Pabot.
Ah, ano, nararamdaman nyo na. Unti-unti yan.
Siyempre, nagsalang ka. Nakakapagod yun.
Mm-mm.
Nakayako ka dun eh.
Mm-mm.
Nagtanggal ka.
Kuha dito, isa dito. Okay, tayo tayo tatlo. Tagdadalawa. Okay, tira.
Tutiro doon kung hindi sapatos, ano, tumbler, inaabangan mo sa mga customer.
Wala pa ako natatanggap sa
Next.
ibang bansa dyan. Hintayin nyo kami.
Huwag kumalma ka, di pa nanganganak kasama mo. Announce ka ng announce dyan.
Hintayin namin kayo. Size ten ako.
Ten ba yan? Lapad.
Ka, halika dito. Dahil mo alam.
Size two.
Hindi ka palikpik.
Pamplangga. Pamplangga na yun.
Shi, shi. Tutok mo sa bali ko, shi camera, shi. Tao, hashtag.
Yung bahay.
Ayun o. Di nyo alam kung palikpik o ano eh.
Wow, linis ang kuko mo dito pala.
Hindi. Hindi.
Paul.
Bilisan mo na siya.
Ito, hindi na nagdudumi yung kuko.
Ayos mo na.
Cut. Medyo dun.
Ah, ah, ah,
Napapagod na ako sa kakahilot sa inyo. May alam ba kayong konting illegal? <laughs> Patawa-tawa ka, hindi ka naman nagtitino ng ano eh. Idol, check, check natin. Sakit tong kaliwa.
Opo, kaliwa.
Hindi pa rela- hindi pa siya relaxing.
Hindi pa po eh.
Nakakapagod sa Pilipinas. Tara, mag-ibang bansa.
Baka pababa na to, ma'am. Pero may sabit pa to eh. Ayan oh. Boy, unahin mo to, boy ah. Ah, may tira. Yung mga baluktot, yung mga baluktot na may sciatica, yung mga nakagano na, hindi yun kaya ng isang session, inuunahan ko na kayo.
Ang dumi, bes.
Kaya, sa mga nag, nagpaplanong pumunta dito, masakit pa lang, dalhin nyo na. Kasi pag, mas, pag ano na, kapag namaluktot na or tumagal, pahirap ang ibalik. Kaya di naman magsasuffer. Di.
Taga saan po kayo, ma'am?
Wala.
Ang dumi din. Sa kuya, hindi galit si kuya. Si Lino galit yun eh. Ganun talaga boses niya.
Para sa inyo din kasi yan.
Ganun talaga yung boses niya. Lino galit yun.
Wala pa.
Wala pa yun niya.
Ay, baby, wala, wala.
Tahimik pa siya nun.
Yung kapitan, walang, walang nagawa eh, no?
Kapag pinauna natin ito kasi.
Yung karaan nakaraan, yung kapitan.
Kabila kuya.
Siya, wala ko boses.
Si kuya, lakas boses. Hindi.
Hindi pa.
Mahina, mahina pa yan.
Mahina pa yan.
Hindi pa yan.
Normal niya pa yan.
Oo.
Sa tagal kong kasama yan, hindi ko narinig gumulong yun. Ano yun?
Pwede pala siyang teacher.
Bulog niyan para salita lang natin.
Pwede siyang teacher.
Ano yan dati?
Kawawa estudyante.
Talagang magugulat, no?
Kung nga teacher mo, di napapasok na kita bukas.
Dapa ka kuya.
Dapa ka, sir.
Pahingin muna natin si Kuya. Check natin mamaya kung ano. Diretso na yung katawan niya.
Alright, feelings.
Pero ano, may tira pa to. Marami pa. Ah, may mga nabalik na kami pero may da pa siya dito, may sakit pa. Diyan muna kayo ah. Pagbalik namin kayo mamaya. Pagtas ng pahinga ni Kuya.
Kuya! Magandang umaga doon kina Kuya sa San Mateo. Okay na to. Yung nirecommend nyo, ang lala. So, dinala po to sa amin two weeks ago ng baluktot. Hindi makaupo na. Ano bang kaya mong gawin nun nung una kang dinala dito? Parang wala nang ma- matino na.
Ika-ika na, ika-ika.
Ika-ika, baluktot, di makaupo ng maayos. Nakatayo ka ba na maayos? Hindi, no?
Pahiga lang mo ba?
Daddy, wait lang.
Oo. Yan. Dinala siya sa amin ng hirap umupo, hirap tumayo, ika-ika. Basta mukha siyang zombie nung dinala siya sa amin, tapos nakabaluktot na. So, pagdating po ng second session, uulitin ko po ah, ito po makikita niyong improvement second session po to, hindi to first session. So, second session ng Team Tonyo. Sir tayo, sir, basta ka. Alright.
Mag-ubad mo ba?
Sige, lakad. O, sige. Ay, tinanggalan ka namin ng t-shirt na habang naglalakad, no?
No.
Sige nga, sir. Para alam nila na ano, hindi ka na zombie. Sir, lakad. Alright.
Diretso na.
Diretso na siya.
Oh, idol.
Balik na po.
Ah, ano daw tawag sa sakit mo?
Sciatica.
Di ba? Oh. So, confirmed case ng sciatica to. If ever na may ganito kayong case, welcome po ay dito sa Antipolo. Sa mga naghahanap sa akin, nandito na ha. Huwag na kayong makulit. Wala sa Bulacan. So, God bless po sa lahat.
Balik pa kuya, isang ano palakad pa.
Oh, daw. Hala, ang galing na.
Huwag mo harangan daddy ha. Balik na po.
Matutuwa yan si Kuya pag nakita mo. Matutuwa yan. So, paano? God bless po sa lahat. Sa mga nag-recommend kay Kuya, sa, sa pamilya nito, congrats po sa inyo.
Hmm?